Hello, ma'am.
Yes, hello. Yes, hello po.
Ay, good afternoon po. Nalay.
Ay, ah, hindi, okay lang po yun.
Sorry, sorry. Yes, ma'am.
<laughs> Okay.
Ano pong nangyari?
Ah, eto po, nakakita po kasi ako ng, ano, ng loan, ah, legal O F W loan sa Facebook.
Oo. Oo, oo, oo. Yes po.
Mm, po.
Mm-mm.
So, nag-inquire po ako kung paano po.
Mm-mm. Yes.
Then, ah, then ayun po, meron nga nag-assist sa akin, si Maya Amper.
Opo. Opo.
Oo.
Mm-mm.
Tapos po hanggang sa nag, pinag, ano po niya ako, pinag, ano yun, yung pinag-fill up po niya ako, lahat
Oh. Pinag Saan po ito sa online?
sa online.
Lahat, opo.
Oo, lahat, oo. Lahat po ng information ko, kinuha nila sa binigay ko hanggang po sa pinag, ma-alert na rin mga kababayan natin na huwag po basta-basta talagang pumapatol sa mga ganitong ano.
Yun nga eh.
Hindi nga alam ng asawa ko na na-scam ako.
Sinabi mo.
<laughs>
Hindi, hindi mo nasa, hindi mo nasabi.
Hindi po, kasi kasama ko siyang naglabas ng pera doon sa, ano ko, sa, ang tawag sa, sa savings ko po.
Lagot. Account mo.
Tapos hinulog namin ng umaga. Kaya nag-half day pa ako sa trabaho para lang maano yun, para lang ma, para nga po ma, um, mm, po.
Ilabas mo yung, mm-mm.
Ito.
Ang step na ginawa nila sa inyo. Paano?
Yes, eto po, nung, so nung ano po, pina, nung nag-fill up nila ako ng lahat ng information ko, kinuha nila, account, lahat, bank account.
Ah. Ah.
Tapos po sa, ikinuha para po sa pag-apply ng loan.
Mm. Apo. Mm-mm.
Na nag-loan po ako ng three hundred fifty thousand.
Opo. Wow.
Ah, na, oh yes, pero po, ang pasok daw po,
Oo. three hundred fifty thousand na lapad.
hindi po, sa yan, pera po natin, then, ang, opo, o peso po, pero po pag ipinasok po pala sa account ko, magiging yen na ng ninety-one palapad.
Pera natin, peso. Ah, okay. So itong, bali po ma'am, ulitin ko. Ito po ay galing sa Pilipinas ang kausap nyo.
Opo.
Ipapasok nila yung pera sa Japan.
Po, ay, opo.
Wow. Ah, sige po.
So, bali, nakakuha na yun lahat.
Okay.
Talagang naka-arrange na po na kung magkano sa peso at magkano sa yen ang ihulog nila at magkano ang monthly ko sa, sa yen.
Mm-mm. Apo.
Mm. Eto po, nung, nung kung po na makapag-fill up na ako, assistant nila na magko-confirm dapat mag-approve ng submission ko.
Apo.
Room chat namin, na apat po kami members.
Mm-hmm.
Opo po.
Apat kayo, nagchat-chat.
Tap, opo, apat po kami nagchat-chat. Bali, bali, bali lima na pati si Ma'am.
Naka-leader.
Opo, pinaka-leader po. Ayun na, hanggang po sa binigyan po nila kami ng, ah, ginawa po niya, nagtatanong siya, sagot lang po kami ng sagot.
Mm.
Walang, walang kaming ibang language na gagamitin. Puro English lang talaga. Ang pinapa, um, yes po.
Oh.
Hanggang po sa okay, kung, hanggang sa, hanggang sabihin na po nila na congratulations, na-approve yung ano ninyo, ganyan, ganyan. Kaya lang, bago ninyo makuha yung inyong loan, eh, meron daw po silang, may ano daw po ang company nila na two options kung paano i-ano nila sa amin ng pera.
Mm. Mm-mm. Opo.
Siyempre, para assurance daw po na hindi man kami makabayad, meron silang pangahawakan.
Panghawakan. Okay.
So, okay, yes. Option one, ang inano po niya is kung wala kaming, kung walang Ah, tawag ito, ah, ano po ba yun?
Hmm.
Wait po. Wala pong cash, pwede raw po kaming magkuha ng collateral, kagaya ng mga land title, mga ganyan, yung kuha ng mga kuruma, yun po ang kinuha sa amin.
Mm. Opo.
Das, and the second op- option nila is, wala kaming collateral na maibibigay, kailangan namin magkuha ng ten percent doon sa hiniram namin, mag-deposit.
Oh, okey.
So, three hundred fifty sa three hundred fifty thousand, magdi-deposit, nag, ano, inano po lang na mag-deposit kami ng thirty-five thousand.
thirty-five thou oo, thirty-five thousand, yes.
Uh, dahil ano po yun. So, yun po ang doon na po nagsimula na <laughs> isa-isa na po nag mga kasamahan ko.
Ngayon na.
De, ako po ang kahuli-hulihan. Kasi nga po, hindi ko ako nakapaglabas ng pera sa savings dahil di, Sunday nun eh. Kaya Monday ko pa, oh, po.
Mm.
De ngayon, uh, po, de ngayon po nung ikinung isinend, nung hinulog ko po ang pera sa anak ko, then sinend naman po ng anak ko doon sa account nila, na peso, apo.
Nailabas. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Then afternoon, okay, binigyan na po nila ako, pinaglag, pinaglagin ulit nila ako para makon-, para makita ko na po yung kung pumasok na yung pera.
Opo.
Opo, yung bali, yung deposit po namin na thirty-five thousand, eh, masasama din nilang i-deposit sa account ko.
Mhm.
So, babalik lahat, yun ang po sa amin.
Okey, opo. Mm.
Mm.
Oo.
De, ngayon po, nung ito na nang ako na po ang kwan niya, lahat, inan, ginagide nila ako, lahat, ginaguide nila ako.
Kung papaano mm.
Hanggang po sa, ayun nga, nung i-click ko na po ang withdrawal, ayan na, hindi na po nagano. Eh, so may error, opo, nagkaroon daw po ng error ang aking bangko, yung account, ganyan, ganito.
Gumagana? Oh, hmm.
Opo. So sabi ganyan, sabi ko, eh, paano po kako yun? Di bali walang pera. Sabi niya, no, kung gusto mo po, sabi niya, nandito pa kami para i-assist ka. Kung gusto mo po na para daw po man, mag, mag, ah, mag, mo, ano po, mag, gumawa daw po ng transaction, to make transaction po, na to notify na i- i- i-reopen nila yung aking account para makuha ko yung pera.
Exist, oo. Gumana. Oo. Okey.
Kaya lang, ang kanila naman po na naman naging ano is, mag-deposit ako ng fifteen percent dun sa niloan ko.
What?
Yes. So mag-deposit po ako ng fifteen percent dun sa niloan ko.
Hmm. Inut oo, ni-loan mo.
So pinag, pinag-deposit po nila ako ng fifty-seven thousand seven hundred fifty.
Oh my God, opo.
Mm, opo, opo. Eh ngayon, hindi ko po alam kung saan ako kukuha. Nandiyan na yung lahat ng mga tinawagan ko na. Talaga pong wala. Ngayon, kaya po nung ano sabi ko, na inano ko lang sa Panginoon na pagising ko bukas ng umaga, kayo, magano ko na yung uno ko pumasok sa isip ko, yun ang susundin ko.
Bale.
So, pagising ko pa lang po, naano ko talaga na hindi na, hindi na dapat kong ibigay.
Opo. Good, good, opo.
Mas malaki pa ang mawawala. Yun po naisip ko. So, ah, ito ang talagang gusto niya.
Mm.
So, hindi ko na po kinuha yun. fifty-seven thousand na yun. Pero hanggang ngayon, kinukulit po nila ako.
Oh my God, mm.
Ah, hanggang ngayon po, text po ng text na, oh, ready ka na bang i-deposit yung ano, nandito kami, i-assist ka na po namin, ganyan, ganito.
Oh, wow.
Apo, yes, yun po yung fifty-seven thousand na hinihingi, sabi ko, kulang pa yung pera ko hawak. So, gumagawa lang po ba ako ng ano?
Mm.
Oh, sabi, sabi niya, okay, sige, ganito.
Paraan, oo.
Ikaw ko sa team, team natin na
Mm.
Nababaan, sabi ko sa akin.
Okey, na-discount, mm.
Okay, opo. So yes, bigyan daw ng discount. So, eto, sabi niya ganyan, oh. Sabi niya, maswerte ka. Sabi niya ganyan, ma'am, dahil pinagbigyan yung, yung ano natin, oh, request natin.
Request mo, mm.
So, kaya niyo na po ba ang forty thousand seven hundred fifty? Binawasan nila ng, ano, ng seventeen thousand.
Oo.
Mm, so sabi ko, sandali lang po, sige, maghanap ako ng karagdagan. Ay, lagi po, ay po, hanggang, kaya hanggang ngayon, tawag ng tawag.
Oo. Wow, opo.
Yes. Opo. Tapos ngayon naman po, nung eto na, eto naman po, kaya ako nagtatanong po doon sa N B I, sa ano natin, sa N B I Cyber Police Center natin.
Opo, sa tsa oo. Mm.
Nag-search po ang anak ko kung saan ako pwedeng, kung saan pwedeng ilapit yung ano ko. So yun nga po, na-search niya sa link niya, sa, sa website, ito na po lumabas yung N B I Cyber Police Center.
Mm, nangyari sa inyo.
Then nag-ano po ako dito.
Mhm. Mm.
Okay, hininga, hiningi po lahat yung mga evidence, na pati yung transaction namin.
Opo.
So binigay ko po sa kanya lahat.
Yes. Mm.
Uh, okay na po. Ngayon, ikinuha nung ano na po ako dito, ikinuha naman po niya ako sa, ah, saan po ba ito? Sa N B I Internet Police I T Center naman po.
Hmm. Mm. Opo.
Na kung sino ang nag-handle, kung sino yung mag, yung mag-investigate kung saan napunta yung aking pera.
Yes, opo.
Yes, okay naman po. Na, na, na-search po, sa, ito po ang lumabas na nila, na na-search nila overseas gambling money laundering platforms po na pumasok yung aking pera.
Wow. Opo.
Apo po. Ngayon, sabi nila, kung gusto mong makuha, sabi niya, itong oras na yung ito rin na to, sabi niya ganyan, itong oras din na to, sundin mo lang yung aming instruction.
Mm.
Wala kang gagawin kundi sundin instruction namin para mabawi mo yung perang nakuha sa'yo.
Mm. Na i-deposit mo, oo, nakuha sa'yo, mm.
Opo. Oh. Ngayon, adi meron po sa silang pinagagawa.
Hmm.
Since dahil sa pinakik, may pinapaklik po sila, hindi naman nag-o-open, ilang beses kong ginawa. Para alam niyo po ba yun, yung parang bigla na lang na, oh, itong case na to, drop na to, ginana na na ako.
Oh. Oh, wow.
Oh, ganun na po ang kagad ko. Sabi ko, please, sabi ko, isa pa pong chance, sabi ko ganun. Kasi talaga pong ilang beses ko na pong kinlik. At saka, opo, at saka po, sabi niya, i-refresh ko, ni-refresh ko, ayaw pa rin kako.
Ayaw.
Wala na pong hindi sila nag, nag, ano sa akin, hindi na nag-reply.
Mm. Opo.
Then ngayon, bumalik po ako sa N B I Cyber Police Center.
Mm.
Nasabi ko, baka pwede po akong bigyan ng isang chance.
Mm.
Yes, ito naman po ang sabi ngayon ng ating uh, N B I Cyber Police Center.
Sa N B I, oo.
So sabi niya kasi hindi ka po fully, hindi ka po nakipag fully cooperate sa kanila, sabi niya ganon.
Mm.
Kaya po, dinrap po nila yung kaso mo.
Oh, hmm. Hmm.
Sabi ko, paano na po ba to? Okay, sabi niya ganyan. Ah, eto, sabi niya ganyan, aanuhan kita, sabi niya ganyan, try natin.
Mm.
Pero, sabi niya ganun po sa akin, you need to pay for technical ops resources of our National Bureau of Investigation Security Division.
Hmm.
Para po, anuhan ulit ako. Pinagbabayad po ako ngayon ng three thousand five hundred.
Di i-op.
Oo, okey.
Ah, ah, okay, pwede, pinagpabayad po nila ako ngayon. Ngayon, ito. Kung bakit yung binigay na sa aking account, binigay ko sa anak ko, ayaw pumasok po ang pera.
Mm. Oh.
How many times pong kinontra ng anak ko, nagagalit na ako dahil sa gusto ko talaga ma-reopen ulit yung kaso ko eh.
Kaso niyo, opo.
Apo, ay ayaw po talaga pumasok ang pera. Kaya nag-decide ako na, ay sige, wag na anak, wag na ihulog.
Mm.
Baka talagang ayaw. Pa- Hindi talaga para.
Ayaw, oo.
Hindi po ba?
Mm, mm.
Oh, so isipin na lang natin na natalo tayo.
Talo ka na lang, oo na nakatulong ka na lang, nakatulong.
<laughs> Opo, yun na lang po kinuksan ako.
Mm.
Kasi ma, sabi ko kaya sabi ng anak ko, ikaw kasi mama, kinukontra na kita ng ano, kaya lang tumataas ng boses mo, kaya...
<chuckles> Tumahimik siya, mm.
Ay, opo. Sabi ko, ah, pasensya ka na. Kailangan pala talaga, hindi lang nanay ang laging pinapakinggan.
Mm.
Kailangan din pala pinapakinggan din ang ang ko ng anak.
Mga anak.
Opo, hindi na lang nano ko sa sarili ko.
Instinct ng anak, oo.
<laughs> Nakakaiya kasi four years ko.
Naku. Ngayon po hindi na mm, hindi na po nagcha-chat?
Ah, nagchat-chat pa rin po yung ano, yung sa si, si ang pangko.
Sa utang, oo. Yung loan.
Nagchat-chat pa rin po. Hindi natanong kung kailan ko maihuhulog yung ano para i-ready po nila yung i-request nilang bank account na paghuhulugan ko.
Balance. Oo.
Opo, ma, umpisa pa lang po kasi, hindi ko po, ma'am, hindi ko po ba ma'am, si Ma'am Vicky po ito, no?
Yes, opo.
Apo, ma'am. Ma'am, hindi ko po kasi nakuha na yung mga binigay nilang bank account na paghulugan ng pera. Hindi ko po napag-ano doon sa mga nauna sa akin naghulog na may pangalan ng tao. Ah, yes, hindi hindi po ba sabi nga ng anak ko, ma, di ba usually pagka nakatama naman ma, yung sumali tayo sa ganito, ang pinadadagan na ang pinagulugan natin pera is company name ang account nila.
Oh. Oo, company na yun tapos may tao din?
Opo, ito po. Opo, eh, pero ito po, talaga pong tao na paiba-iba po ang kuwan, ang number.
Panga oh, yes, talagang ano na sila legit.
Opo, so talaga po. <coughs> Opo.
Mga ano na, professional talaga big time ano.
Ah, opo, opo. Kaya ngayon na ito, hanggang ngayon kinukulit po ako, katetext lang kung kailan ko ito i-deposit yung forty thousand seven hundred fifty.
Wow. Mm. Okey naman po kayo? Ah, kaya niyo pong i-control sarili niyo na hindi na makipag-communicate sa kanila?
Ah, ah, opo, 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 ma'am.
Oo.
Hindi na po kasi tama na yun. <laughs> Malaki na rin po naman ako sa sabi ko nga, four years kong hindi ginalaw ang savings ko sa A T M, di po ba?
Yeah.
Eh, ang, eh, ang kung po dito, five years po yung ano ko doon, hanggang, so next, hanggang next year pa yung kayat ko.
Oo. Ginastos mo, oo.
Opo. So, pinayagan lang ako maglabas ng pera ng hanggang sampung lapad.
Buti na lang.
Opo. Sabi ko, <laughs> ewan ko po, ma'am.
Ang laking tulong.
Opo, ma'am.
Nay, Diyos ko. So ma'am, ayan po, maraming salamat po sa inyong pagse-share.
Opo. Opo, ma'am.
Ah, pwede po kayong magsalita para sa mga kababayan natin na yung ganyang pangyayari.
Yes, ma'am.
Pwede niyo po silang advisean.
Opo, opo, ma'am.
Ah, okey po. Sige po, thank you. Paki paki-ano niyo po, ah, pwede po kayong magsalita na yun nga para maging aware sila.
Okay, thank you, ma'am. Ay, ma'am, baka, ma'am, baka makuha yung boses ko, ma'am.
Ay hindi po, i-edit po namin ang boses niyo.
Ah, okay, sige po.
Babaguhin po namin.
Okay, okay, sige po.
Ayan po.
Opo.
Okay na po?
Opo, ready na po, ma'am?
As, ah, yes, ready na po.
Okay. Ah, yes po, ah, magandang hapon po sa lahat. Hindi man po dito sa Japan, maging sa Pilipinas o saan lugar man po, ah, bibigyan ko lang po kayo ng konting advice na sana huwag po kayo mapare sa akin na sandali ay naniniwala sa mga nakikita ko sa mga Facebook.
Mm.
Kaya eto ang nangyari sa akin, na-scam ako. So sana para hindi na mangyari sa inyo lahat, eh, huwag na lang po tayong pumatol. Huwag niyo lang po akong parisan.
Mm. Mm.
Ayun lang po.
Para malaman din ng mga ibang kababayan natin mga nangyayari at maging aware kung ano po yung damdamin nyo.
Ah, okay po. Ah, opo, opo, opo. Ah, okay po.
Onegaishimasu.
Ah, ah, okay po. Ah, kaya ang pananawagan ko sa aking mga, sa aking mga kababayan na kung ano man ang maging, maging ano, ano man ang maging experience natin na pag, yung kagaya ng sa akin ng pag na-scam, kung po pwede, i-share po natin kay ah, sa Mag-usap Tayo by Miss Vicky Ozawa para sa ganun din po maging awareness ang ating mga kababayan at ma-share din po nila yung mga nangyari sa atin.
Mag Yes, thank you so much po.
Apo.
Totoo yan.
<laughs>
Kaya relax na po kayo.
Ah, okay na po ako, ma'am.
Ah, ah, okay lang.
Ah, hindi ko na po masyadong ina... <laughs>
Oo, thank you.
Three days, anong two days? Oh, sabi ko, sige po. Haharapin ko naman yan eh. Sabi ko ganun.
Oo.
Mm. Sila nga po nananakot pa.
At tinakot din po kayo?
Ay, yes po. Sabi sa akin, iano namin dyan sa, ano na, sa, ano, Japan government, at saka sa company mo, iano ng, kuha namin, ng, ano nga daw po, ng S, eh, ano, S Bank po kasi yung ginagamit din ng ano eh.
Gobyerno. Opo, oo.
Opo po. Yun yung ano daw po nun, yun daw po ang magkukuha sa akin dito na hahanapin ako, ganyan, ganito. Sabi ko, sige po. Sabi ko, haharapin ko naman yan eh.
Oo.
Unang-una, wala akong ginawa sa inyo. Kayo ang nakakuha sa akin. Wala akong nakuha sa inyo. Sabi ko gano'n daw. Kasi nga daw po dahil sa ka, ano ko na pagiging stupid ko, nalock yung aking account. So hindi raw po mailabas yung perang ipinasok nilang three hundred thousand fifty.
Wah!
Sabi niya, kung ano, ibalik niyo, sabi niya, kung ano, bayar, bayaran mo rin yung three hundred, ano, three hundred fifty thousand, sabi gano'n sa akin. Sabi ko, ba't ko babayaran, hindi naman pumasok sa account ko?
Oh my. Oo.
Grabe po, grabe ang mga kuwan ngayon. Kaya lahat po ngayon, <laughs> dito sa ano ko lahat po, pinag-ano ko po lahat ng mga papasok sa akin na inaano ko mag-loan.
Bakla.
Ay naku, pinagbablock ko po talaga.
Oo.
Ayoko na. <laughs>
Totoo yan. Kasi once na naipasok ka na, nakikita na yung data mo, yun ang pagkakaalam ko dyan.
Opo.
So, papasok na papasok sa'yo, magpapapansin ng mga ganong negosyo.
Oo.
Ay, grabe.
Oh, yes, ma'am. Kasi lahat yung passport ko, tsaka ano, Xerox copy ng passport, at tsaka alien card, ikinuha ko rin sa kanila eh.
Di ba?
Pati yung bank account ko.
Oo. Mm-mm. Panginoon kong Diyos.
Kaya, Diyos ko po.
Ang tindi.
<laughs>
Talagang tinatarget tayo mga nasa abroad kasi, no?
Oo nga po. At ito naman yung mga, yung iba naman nating kababayan na nakikipagsagubatan din.
And,
Kunwari na naglulong din sila, tapos hindi naman pala, para lang maano, para opo.
yes. Ano lang sila? Props. Props lang.
Opo.
Yung masali din. Naku ma'am, talagang laking tulong po. Thank you so much po.